Hello mga sadik, kamusta kayo dyan? Natapos na rin ang ilang araw na pag-uulan. Kaya ready na ang aking anak para lumabas. <laughs> Pero hindi, bibili kami ng diaper niya at ng gatas niya. At syempre lalaro na rin siya sa playground dun sa may S M. Yan, kaya excited na siya. Kaya piniprepare niya na yung kanyang tsinelas na susuotin kung ano ang gagamitin niya. Tinulungan nga siya ni Kuya Rohan niya para mamili kung ano talaga ang gusto niya isuot. At ako naman lumabas ako para i-check yung kotse para mailagay na yung mga rubber matting na nilabhan ko noong nakaraan. Kaya sila nag-aayos din sa loob at inaantay nila yung signal ko para lumabas sila. Pero anak ng pitumput pitong baka mga sadik. Nung lumabas ako at malapit na ako sa kotse, habang sila naman ay nagpapaalam kay mami niya at nag-aantay ng signal ko para lumabas sila, eh bigla naman bumuhos ang malakas na ulan mga sadik. <laughs> Kaya tumambay muna ako sa isang tabi para hindi ako mabasa at para tumila na rin yung ulan. Hindi ko na rin sila makancel kasi nakabihis na nga sila. Kaya nga pagtila ng ulan kaagad-agad, eh tinawagan ko na sila para lumabas, para pumunta na sa akin. <laughs>
Come on, come on. Say bye to auntie. Bye. Bless auntie, bless auntie. Bye, auntie.
Ingat! May playground?
Let's go. Let's go. Come on, Papa, come on. Let's faster, okay? Kasi maulan. Come on, come on, come on, come on.
Hi!
Open your bag. Takboy mo na yung bag.
At yun na nga mga sadik, papunta na kami sa S M at uh, maya-maya pa ay merong tumawag. May tumawag sa cellphone ko, yun pala ang mama niya. <laughs> Video call. Kaya nanonood si mama niya sa loob ng kotse habang kami ay papunta sa S M. <laughs> Parang si Lizardo lang. Kilala niyo ba si Lizardo? <laughs> Yung ulo na sa aquarium niyang nakalaban ni Panday. <laughs>
three hundred.
Say, say hi!
Hi.
Oh, grabe yung ngiti. Pigil, pilit na pilit. Parang pasok ka. Wait lang, Zari.
I have a ball.
Wow!
Oh, silaw.
Ah, silaw. No, it's not silaw. It's, it's already cloudy.
Yun, at habang kami papunta sa S M, nadaanan nga namin yung mga bakas ng bagyo sa kalsada. Tsaka yung isa na rito yung tulay na muntik nang umapaw dito sa amin sa San Jose del Monte. Pero sa awa ng Diyos hindi naman umapaw. Kasi mataas nga naman talaga yon. Kaya lilibangin muna namin si Sarin para hindi sumuka. <laughs> Kitang-kita dyan may hawak na plastic siya, che. <laughs> Baka sakali bumulwak eh, sapon-sapon niya yung mukha ni Sarin.
You're a big girl, right?
Selling flowers.
Wow!
Walang ilog. Yung ilog.
Wow, is that a river?
Yung ilog.
Yeah.
Tubig wala.
Do you want to swim? We're going. The big S M, small S M?
Small S M.
Oh, you want to small S M?
Yes.
We will come in there?
Yes.
But I thought.
No, Papa is a creator. No, no, no. Not enough.
That's enough, Kuya.
Enough.
Why are you videoing me?
Hey!
Stop, Kuya. You're not asking.
Hey!
A B B.
Oh.
Don't, don't do that, Sari.
I don't want to.
Clean the car, tut, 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 clean the car, tut, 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 clean the car, tut, tut.
Uh, Ah! I don't.
Anong, anong terminal tayo?
Yan, at habang ako ay namimili ng gatas niya, mayroon na naman siyang sinasabi sa akin. <laughs> Meron siya kinakalabit, pinipilit niya ako, umiiyak siya, hindi ko na naman siya maintindihan kung ano ang gusto niyang bilhin. <laughs> Yung pala, eh, marshmallow lang. Mali naman ako ng pagkaintindi. <laughs>
I like this.
Put it here.
Wow.
I like marshmallow.
Car. Thank you.
But I want to open it.
Not yet.
Later, after, after paying.
Later we're gonna we're gonna pay it first, okay?
We can't do
Okay, thank you.
Yan, at habang uh, papunta nga kami dun sa may counter, nandun na kami, magbabayad na sana kami. Abay, kanta na naman siya ng kanta. <laughs> Pati kung ano-ano na yung mga kinakanta niya, hindi na maintindihan yung lyrics. <laughs>
here.
Oo nga.
Not here.
Just wait. Two minutes more.
Just wait a minute.
Two minutes na, two minutes na.
Vegetable, not great yet.
No, you have to wait.
I don't want a vegetable.
No one asked me for vegetables.
Oh,
You need to eat vegetables so you'll be pretty.
I do.
Hi!
Yan, at kapag katapos nga mag, mag-grocery ay nagpunta na kami sa palaruan, pinalaro ko na siya. Kasi para matapos na rin, makauwi na rin kami. At habang papunta kami, may nakita siyang kalaro. <laughs> At ina, inaangkin na niya na friends niya. <laughs> Ayaw niya ng lubayan. Gusto niya magkasama sila maglaro.
Let's just play together. It's going to destroy.
Careful, ha?
Yun, natatapos na nga siya maglaro mga Sadiq at nagutom siya. Gusto niya ng ice cream tsaka yung french fries tsaka hamburger. Pero bibihira lang yung mga Sadiq, minsan lang kumain ng ganyan yan. Kaya okay lang naman paminsan-minsan. Bigay natin yung hilig na ating mga anak. Pero wag madalas at syempre masama nga naman talaga yung ano, yung fast food. Minsan-minsan lang naman at uh, bibigyan natin ng konting kaligayahan ng ating mga anak. Yan, so hanggang dito na lang mga Sadiq at kami uuwi na rin pagkatapos namin kumain. Kami napapagod na din. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood mga Sadiq. Bye-bye!